Sino pa ang nagko-consult dito sa albularyo? Or maybe wala kayong choice kasi yung nanay, tatay nyo, lolo or lola nyo ay rooted sa ganitong practice. Na sa tuwing magkakasakit kayo, or madalas ito, sa mga bata, sa mga anak ninyo, pag nagkakasakit yung anak ninyo, dinadala nila sa albularyo. Wala na kayong magawa. Eh madalas gumagana naman, gumagaling naman sila. Paano sila nakakapagpagaling? So ang albularyo ba or folk healer ay from God? Galing ba sa Diyos to or galing sa demonyo? Kasi sa Pilipinas lang uso to eh. Magugulat kayo sa sagot kung bakit kaya nilang magpagaling. Kaya kasi naniniwala yung iba kasi gumagana daw. But is it of God or of the devil? Kasi walang in-between yan. It's either sa Diyos yan or sa demonyo. Di ba? You cannot drink from the cup of the Lord and drink from the cup of demons. You cannot sit at the Lord's table and at the table of demons. Walang gitna dyan. It's either sa Diyos ka or sa demonyo ka. Yung word na albularyo, syempre hindi nyo mababasa sa Bible yan. Pero alam nyo ba, nakasuklam-suklam sa mata ng Diyos yung ganitong practices. Kasi magfo-fall yan sa sorcery or divination. At syempre, nagre-rely na kayo sa ibang power besides God's power for healing. Kasi bukod sa mga combination ng herbal remedies, meron niyang orasyon, meron niyang ritual na ginagawa, superstitious na gawain para magpagaling ng sakit. At naniniwala sila na ang dahilan ng pagpapagaling nila ay spiritual or supernatural forces. Bago gumagamit sila ng kandila, ng langis, ng amulets, magfo-fall lahat yan under sorcery or occultism na yan. Never sacrifice your son or daughter as a burnt offering. Do not let your people practice ano daw, fortune telling, or use sorcery, or interpret omens, or engage in witchcraft, or cast spells, or function as mediums or psychics, or call forth the spirits of the dead. Anyone who does these things is abomination to the Lord. So malinaw, ayaw ng Diyos niyan, yung mga mediums, mga spiritista, mga witchcraft. Makikita natin yan sa mga practice ng albularyo na gumagamit ng mga spiritual elements. Ibig sabihin ba nun, mali na lahat ng healings? No. The Bible does not condemn all healing practices. Pero kapag sa mga ganyan nagre-rely na sa spirits, sa mga ritual, orasyon, or powers apart from God, yan ang masama. Kung healing lang ang usapan, God can use natural medicine or doctors or prayers to bring healing. Or minsan supernatural pa, miracle pa. Are any of you sick? You should call for the elders of the church. Hindi sinabi dyan, you should call albularyo to come and pray over you, anointing you with oil in the name of the Lord. Such a prayer offered in faith will heal the sick, and the Lord will make you well. And if you have committed any sins, you will be forgiven. Paano naman yung mga gumagaling talaga sa mga albularyo? The Bible said, Satan can imitate signs, wonders, and miracles to lead people away from God. Just because something works, it doesn't mean it's from God. Okay? Minsan, it's a spiritual counterfeit. This man will come to do the work of Satan with counterfeit power and signs and miracles. He will use every kind of evil deception, panlilinlang, to fool those on their way to destruction because they refuse to love and accept the truth that would save them. Perfect example, nung nag-miracle si Moses. Pero yung kapangyarihan niya, syempre, nanggagaling sa Diyos. Kinopya yon ng mga magicians ng Pharaoh sa Egypt. Kinopya ng mga magicians yon gamit ang sorcery. Pero in the end, natalo sila. Pinapakita doon na yung mga spiritual power outside of God ay totoo. Ginagaya o ini-imitate yung kapangyarihan ng Diyos at alam natin na yun ay mga work ng demonyo. Anong pagkakaiba ng kapangyarihan ng demonyo sa kapangyarihan ng Diyos? Ang kapangyarihan ng demonyo, limited lang. Okay? At ito ang tatandaan nyo. If healing leads someone away from God, it's not a true healing. It's a trap. Ang true healing po ay hindi lang physical. True healing will also honor God. And it will lead people to the truth and spiritual freedom. Kaya ingat po tayo sa mga ganyang practices, okay? Remember, Satan can disguise himself as an angel of light. And just because it works, it doesn't mean it's from God. Maaaring spiritual counterfeit yan. Amen?